Gusto mo bang magkaroon ng extra income sa pagtatanim ng pechay? Hello mga ka-agri! Ang episode po natin ngayon ay tungkol sa agribusiness. Ibabahagi ko po sa inyo yung natutunan ko sa isang gardener na ginawa po itong part-time. Nagtanim siya ng pechay at nagkaroon po siya ng weekly income. Dagdag kita para sa kanyang pamilya. So abangan nyo po sa video na to, ituturo ko muna yung business side. Tapos mamaya ituturo ko rin sa inyo kung paano magtanim ng pechay. Coming up! Ito po yung mga ilang piraso sa mga tanim ko dito sa aking backyard garden. Ang ginawa po namin dito, cut and grow. So medyo matanda na po itong pechay na to. Pinipitasan lang po namin ng dahon. Tapos hinahayaan lang namin siya na magdahon na magdahon. Tagal-tagal na rin. Kaya medyo iba na po yung lasa ng dahon. Bakit pechay yung napili natin na itanim? Una, napakabilis po nito makapag-harvest. Aabutin lang tayo ng thirty to forty-five days. Pwede na tayo makapag-harvest. Tapos, uh, hindi siya ganun kaalagain. Fertilizer o yung nutrients na kailangan niya, more on nitrogen lang. Dahon yung hinaharvest natin. So, hindi siya tulad ng ibang mga nagbubunga na crops na may additional fertilizer pa. Tapos, itong pechay kasi pwede natin siya itanim sa mga maliliit na container. Pwede dito sa mga ganitong klaseng paso, yung sinasabit sa wall. Pwede rin yung maliliit na pots. Pwede po yung plastic bottle. Pwede kayo mag-recycle. Abangan nyo po dito sa Agrinihan, gagawa din tayo ng ganitong business. Magtatanim din tayo ng pechay on a weekly basis. Tapos yung pinakita natin last time, yung luya, magtatanim din po tayo niyan. May hihiramin lang po ako na area para doon po magtanim. Kasi yung area ko dito sa bahay namin maliit lang, tapos malilim dahil may mga building po na nakapaikot. Tsaka may tinatapos lang po kami na marketing, yung tulong po natin sa mga farmer na magkaroon po sila ng online platform para, para maibenta po nila yung kanilang produkto direkta sa consumer. So after nyan, makakapagsimula na rin kami ng ganitong business. But anyways, ituturo ko sa inyo para pwede na kayo magsimula ng agribusiness. Ito po yung natutunan ko sa nag-share sa akin ng ganitong idea. Madalas kasi sa palengke, pag binibenta natin itong pechay per kilo yung bilihan, lalo na po sa mga wholesaler. So medyo minsan mababa po yung bilihan, minsan sakto-sakto lang, kaya hindi po ganun kalaki yung margin sa pagtatanim ng pechay. Pero kung maibebenta natin siya direct sa consumer, dun lang po sa inyong paligid, sa kapitbahay, sa inyong community, at ibebenta natin siya per piraso, tingin ko pwede tayong kumita ng malaki.
So, gagawa tayo ulit ng example for computation purposes. So, halimbawa, meron kang one thousand pieces ng pechay, tapos ibinenta mo sa iyong kapitbahay, sa inyong kamag-anak, sa iyong community ng tig sampung piso bawat isang puno. So, meron kang
ten thousand pesos.
Kung masyadong marami yung one thousand pieces, pwede mo siyang hati-hatiin. No, halimbawa, yung target mo for the month ay one thousand pieces lang. So, pwede mo siyang hatiin ng apat para weekly meron kang harvest ng pechay. No, so, kung bawat linggo, meron kang two hundred fifty na puno. two hundred fifty na puno times ten pesos.
So, meron kang two thousand five hundred every week.
What if malalaki po yung harvest mo, malalaki yung puno ng pechay, hindi lang ten pesos, pwede mo siyang ibenta ng fifteen hanggang twenty pesos. Lalo na po kung naturally grown siya, hindi siya ginamitan ng mga chemical na pataba, chemical na pestisidyo, pwede nyo po siyang presyohan ng maganda. Yan po yung gusto namin sanang ituro sa mga magsasaka na dapat tayo po mismong nagtatanim yung magde-declare ng presyo, hindi po sana yung, uh, supply and demand. Kasi dapat mabili sa atin yung mga produkto ng farm gate price. Kaya ang sinusulong po namin ay farm to table. Yan po yung mobile app na online market na ginagawa po namin para makatulong sa mga magsasaka. Kung gusto mo po ng mas malaking kita, imumultiply mo lang yung ginawa nating example. Depende po yan sa kakayahan mo, depende po yan sa time na ibibigay mo para gawin po yung ganitong klaseng business. So marami naman po magkukontra dahil daw maraming mga crops ang masisira, mamamatay, mapepeste. Normal lang po yun. So kung gusto mo ng predicted income, yung ginawa natin example, so sobrahan mo siya ng konti, mga five to ten percent para mabalik pa rin dun sa kinumpute natin na amount yung pwede mong kitain. Pero pagdating po dun sa mga peste, sakit, natural disaster, ulan, init, lahat po yan pwede natin magawa ng paraan basta alam natin kung paano magtanim ng pechay. So share ko rin po sa inyo yung isang follower natin. Ang ginawa niya po dati, cut and grow, tulad ng ginagawa ko po dito sa aking garden. Ayan, oh, makita niyo po parang ang tanda na ng puno. Nagawa ko po dito, hinaharvest ko lang yung pinakamatandang dahon. Tapos ginagamit namin sa pagluluto sa kusina. So tuloy-tuloy lang po yung pag-harvest namin ng pechay. So inaabot po ito ng hanggang four months. Kaya lang po yung quality ng lasa ng dahon medyo umiiba na rin. Habang tumatagal, medyo pumapait na po yung lasa ng pechay. Kaya mas recommended po kung pangbenta yung purpose natin, isang puno na mismo yung ibebenta natin.
So gagawin lang natin dyan para makaschedule tayo ng weekly harvest. Unang linggo, magpunla po kayo ng two hundred fifty na seeds para dun sa example na ginawa natin kanina. Then after a week, punla tayo ulit ng panibagong two hundred fifty na seeds. After a week, punla tayo ulit ng two hundred fifty. So every week tayo nagtatanim para every week din yung ating harvest. So tandaan natin, aabutin tayo ng thirty hanggang forty-five days bago makapag-harvest. So gawin nyo lang siya linggo-linggo para linggo-linggo din po tayong makakapag-harvest. Ito hindi po nakalimit sa pechay lang, ha. Pwede siya sa mustasa, pwede rin po siya sa lettuce. Kung alam nyo po kung paano magtanim ng lettuce, mas maganda siya kasi mas mahal. Pwede natin siya maibenta ng thirty hanggang thirty-five per puno. So yan po yung bentahan dito sa amin. So may mga kilala po ko nagbebenta ng per cup. So napakabilis at napaka laki ng profit ng lettuce. Halos parehas lang din po sila ng management ng pechay. Kaya lang yung lettuce kasi more on salad. Ito kasing pechay, pwede natin siyang iulam, igisa, pwede rin natin siya ihalo sa may sabaw. So nagagamit natin siyang rekado pang ulam. Pero may nakita po ko na ginawa niyang, nilagay niya po yung lettuce sa nilaga. Masarap din daw. Hindi ko pa na-try pero susubukan ko po soon. So ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano magtanim ng pechay. So magsisimula po tayo sa seed selection. Pwede po kayong pumili ng mga magagandang seeds, yung mga malalaking pechay, para pag binenta po natin, mas mabilis siyang mabili kasi malalaki po yung puno at pwede natin siya mapresyohan ng medyo mataas-taas. Medyo mahal lang po yun ng konti compare dito sa nabili ko. Yung nabili ko hindi siya ganun kalaki, pero okay na rin pang, pang bahay, pang ulam-ulam. Pero kung pangbenta yung purpose natin, pwede kayong pumili ng mga magagandang variety. Next, yung ating pagpupunlaan. So ito pong pechay, dahil maliliit po yung kanyang seeds, pwede natin siya ipunla muna, ibudbud sa isang lagayan, pwede nyo siyang isabog dyan. Tapos itatransplant natin pag medyo malalaki na. So itatanim nyo siya ng isa-isa. Pwede po yun. Mas mabilis yun kasi nga ibubudbud mo lang dyan sa isang tray, tapos hayaan mo na siyang tumubo. Yung isang paraan naman, itatanim natin siya ng isa-isa sa mga seedling tray. Kung wala po kayo seedling tray, pwedeng ito, yung tray ng itlog. So lalagyan lang natin siya ng lupa na may mix. Okay.
So ito pong gagamitin natin ngayon na disinfect ko na, na pakuluan. So tandaan natin kapag ka nagpupunla pa lang tayo, kailangan natin ma-disinfect yung ating lupa. So pwede nyo po siyang sangagin, pwede nyo po siyang buhusan ng mainit na tubig, pwede natin siya sprayan ng hydrogen peroxide, pwede natin siya ibilad sa araw. So para po ma- mamatay yung mga bakterya. Kasi medyo sensitive yung mga seedlings pag naglabas na sila dun sa buto. Okay. So after natin ma-disinfect yung lupa na gagamitin natin. By the way, ito po pala ay may halo na na organic matter. So meron siyang compost, dumi ng bulate, sinunog na ipa, tsaka lupa. So yan po yung ilalagay natin dito sa ating tray. Ayan. Maganda po dito sa tray ng itlog. Pwede natin kasi isama yung tray mismo. Pwede natin siyang ibaon na sa lupa kasi mabubulok po yan. So lulusot din dyan yung ugat. Ayan. Madali siyang madurog. Ayan. Mas ano po yun, mas less yung stress sa tanim kasi hindi na magagalaw yung ating seedlings. Yun naman po yung advantage nito compared sa sinasaboy. Kung hindi po kayo sanay, lagi kayo namamatayan ng seedlings pag nagta-transplant, mas maganda po isa-isahin nyo na lang yung pagtatanim. So pwede rin natin siya i-direct na sa inyong pagtataniman. Pwede rin yun. Kaya lang pag dinirect kasi natin, mas malapad yung inyong aalagaan sa unang mga araw. Pero kung nakapunla sila, ito lang po yung inyong tututukan, mas magiging manageable. Lalo na po kung ginagawa niyo po itong part-time at meron pa po kayong trabaho, mas convenient po yung ganito. Next step, basahin niyo po ng bahagya yung lupa para mas madali magtanim. Tapos, pag nabasa na, hukayin niyo po ng maliit na butas. Yan, butasan niyo lang po yung uh, bawat cell nung tray ng itlog. So next step, itatanim na po natin. So ganito po kaliliit yung seeds ng pechay. Yan. Maglalagay lang tayo ng mga two to three seeds per butas. Estimate nyo lang po. Pag natanim na natin, sprayan ulit. Huwag nyo na po siyang tatakpan kasi kailangan po mababaw lang yung pagkakatanim ng seeds para hindi siya mahirapan lumabas. Yung rule of thumb po kasi sa pagtatanim, dapat times two ng laki ng buto yung lalim ng pagkakatanim.
So hayaan nyo na po na magtakip yung lupa pagka nag-spray tayo. Dito po mas advisable na spray yung gamitin natin pandilig. Pag po yung bubuhos kasi maaalis yung mga seeds. Next step, ilalagay po natin itong seedling tray sa direct sunlight para maiwasan po natin yung paghaba at paglambot ng mga seedlings. Tapos, wag nyo lang po hahayaan na matuyuan ng lupa kasi mabilis pong mamatay yung mga seedlings. So, didiligan natin sa umaga. Kung kailangan po siyang diligan sa tanghali, diligan natin. Sa hapon, kung kailangan pa siyang diligan, diligan din po natin ulit. Kung maulan po yung panahon tulad ngayon, pwede tayong maglagay ng net sa ibabaw or plastic sheet, yung U V plastic sheet para pag umulan, hindi po magsibagtalsikan yung mga seeds na tinanim natin. Then, hintay lang po tayo ng two weeks para lumabas yung kanyang true leaves. At least apat na na totoong dahon. Yung unang dalawang dahon, hindi pa yan yung bibilangin natin. Between ten to fourteen days, may mga tutubo na po yan na panibagong dahon. So pagka-apat na yon, pwede na natin siya i-transplant isa-isa. So ito po yung mga pwede natin pagtaniman. Itong plastic bottle. Yan. Kung lupa yung pagtataniman natin, pwede nyo pong i-cut yung plastic bottle, tapos butasan nyo sa ilalim. Then, lalagyan nyo po ng potting mix, fifty fifty, fifty percent lupa, tapos fifty percent na pinaghalo-halong organic matter. Yan po yung pagtataniman natin. Pwede rin po yung may self-watering. Pwede po natin siya itanim dito. Tapos tanggalin nyo po yung takip. Yan, butasan nyo po itong gilid para lumabas dyan yung ugat. Tapos dito nyo po ilalagay yung lupa. Then, dyan nyo po itatanim yung mga seedlings. Tapos itong lower part, lalagyan nyo po siya ng tubig para hindi nyo na po kailangan pang diligan. Yan, nakaganyan siya. So, self-watering yung ganitong klaseng style. So, maganda rin po ito kasi mas less na yung labor sa atin. So, sana po nakatulong information na to para magkaroon kayo ng additional income sa pagtatanim po ng pechay. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!